At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang pinagpalang araw po sa ating mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Kumusta na po kayo? Tayo po muna ay uh, dumulog sa hapagkainan ng panalanginan ng Panginoon. Panginoon, maraming salamat po sa iyong kabutihan sa araw na to, sa buhay at kalakasan na pinagkaloob niyo sa bawat isa, maging sa aming mga minamahal na taga-subaybay sa programang ito ng Araw-Araw na Pagpapala. Banal na Espiritu Santo, samahan niyo po kami. Mangusap po kayo, pagkalooban niyo po ng ibayong kapangyarihan ng iyong salita, na ang lahat ng makapanood, makapakinig, higit sa lahat ng mga salita mong ito na gintong butil ng salita ng buhay, ay maisapamuhay, tumubo, magbunga, at magyabong sa buhay ng bawat sumusubaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala upang ang kanilang mga buhay ay maging matagumpay. Sa aming pagpapatuloy, kayo pong maluwalhati. This all we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Nais ko pong ibahagi sa inyo mula po sa Aklat ng Mateo sa The Tagalog Contemporary Bible or T C B. Mula sa Aklat ng Mateo, Kabanatang pito, mula sa talatang dalawampu't apat hanggang dalawampu't pito. Pinamagatan ko po itong matibay na pundasyon. Sabi po rito sa verse twenty-four ng Matthew chapter seven, kaya ang sino mang nakikinig at sumusunod sa aking mga sinasabi ay katulad ng isang matalinong lalaki na nagtayo ng kanyang bahay sa pundasyong bato. Nang umulan ng malakas at bumaha at hinam-, humampas ang malakas na hangin sa bahay, hindi ito nagiba. <clears throat> Excuse me po. Hindi ito nagiba dahil nakatayo ito sa matibay na pundasyon. Ngunit ang sino mang nakikinig sa aking mga salita, pero hindi naman ito sinusunod, ay parang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Nang umulan ng malakas at bumaha at humampas ang malakas na hangin sa bahay, nagiba ito at lubusang nawasak.
Ito pong parabola ng ating Panginoon ay napakaganda po na paghalintulad sa ating buhay bilang mananampalataya po o naniniwala sa ating Panginoon higit sa lahat sa kanyang salita, na ang sino daw pong nakikinig, nagbabasa ng kanyang salita, at ito ay sinapamuhay, tayo daw po ay nagtatayo ng isang bahay sa ibabaw ng bato. Ang bato po na tinutukoy po rito ay walang dilit iba kundi ang Panginoong Kristo. Siya po ang ating matibay na pundasyon o bato ng ating pananampalataya. Kaya ang sabi po, dumaan ang malakas na bagyo, malakas na ulan. Ang mga malakas na bagyo at ulan ay sumisimbolo po sa mga problema sa ating buhay. Pag dumating ang matinding suliranin, problema o bagabag sa ating buhay, mananatili po tayong nagtitiwala at umaasa sa bato na pundasyon ng ating buhay, walang dilit iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Subalit, ang nakakabasa at nakakapakinig higit sa lahat ng salita ng, ng ating Panginoon Diyos ay katulad daw po ng isang tao na hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng buhanginan. Nang dumaan ang malakas na bagyo at hangin, tinamaan ang bahay at ito'y lubusang nawasak. At ang parabola po ito ay patungkol naman sa isang tao na nagtayo o nakapakinig ng salita ng ating Panginoon, subalit hindi sinunod, hindi isinapamuhay ang salita ng Diyos. Ang katulad niya daw po ay isang taong hangal na nagtayo ng bahay sa ibabaw ng buhanginan. Siyempre po, pag tayo nagtayo sa ibabaw ng buhanginan, pag dumating ang malakas na bagyo, ito po ay mawawasak dahil sa buhanginan nga po nakatayo. Ganon din daw po, pag tayo ay hindi nakikinig at isinasabuhay o nabasa natin at hindi natin isinapamuhay ang salita ng Diyos, tayo daw po ay katulad ng isang mangmang o hangal na tao na nagtayo ng ating bahay sa ibabaw ng buhanginan. Dumating ang matinding problema na sinisignify ng bagyo. Matinding mga pagsubok. Tayo po ay bibigay, tayo ay hahapay, tayo ay mawawalan ng pag-asa sa ating buhay sapagkat ang ating pagtitiwala ay nasa ibabaw ng buhanginan o nagtitiwala po tayo sa mga bagay na walang kabuluhan. Kung saan-saan sa ating sarili, hindi masama, pero hanggang saan po ba ang lalim ng pundasyon ng paniniwala sa ating sarili o sa ating kapwa? Higit sa lahat po, ang pinakamatibay na pundasyon ay itatayo natin ang ating buong pagtitiwala, paniniwala, pag-asa at pananampalataya sa isang matibay na bato, walang dilit iba kundi ang ating Panginoong Kristo. At kung dumating ang matinding pagsubok, matinding problema sa ating buhay, ang bato na kinatatayuan ng ating pananampalataya at pagtitiwala, makatitiyak po tayo, ito'y hindi masisira at mananatiling nakatayo.
sa ibabaw ng bato na ating pinagtitiwalaan, walang dilit iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Tayo po'y manalangin. Salamat po, makapangyarihang Diyos, sa iyong kabutihan, sa mga tinuran mong salita. Loobin mo po patuloy ang bawat isa sa amin, higit sa lahat ng mga nakikinig sa programang ito ng Araw-Araw na Pagpapala. Bigyan po ninyo kami patuloy ng karunungan at tuloy na kaalaman na nagmumula sa iyo upang nang sa gayon, Panginoon, ang mga salita mo na aming nabasa, mga salita mo na aming napakinggan, ay maitayo po namin sa isang malalim at matibay na pundasyon sa ibabaw ng bato na kung saan walang dilit iba kundi sa Panginoon naming Hesukristo, upang sa ganon kami po'y makakapamuhay ng merong katiyakan, pagtitiwala at buong pusong pananampalataya at pag-asa sa isang Diyos na makapangyarihan sa lahat na nagpahiram ng buhay at kalakasan sa amin. Makakapamuhay po kami ng may katatagan at pananagumpay sa aming buhay sapagkat ang aming pananampalataya ay naitayo po namin sa ibabaw ng bato at sa pundasyong napakalalim, kailanman hindi mawawasak ng anumang matinding pagsubok na sumisimbolo sa bagyo at matinding problema. Kung hindi, kami po'y patuloy na mananagumpay sapagkat ang aming Panginoong Kristo ang siyang aming matibay na pundasyon na pinagtitiwalaan. Maraming salamat po. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus' mighty name. Maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pagsusubaybay. Patuloy po tayong tumutok dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala upang patuloy tayong palakasin ng pananampalataya na nagmumula sa isang matibay na pundasyon. Upang sa gayon tayo makakapamuhay ng merong patuloy na masugid na pakikipaglaban sa hamon ng buhay. Hindi po magagapi ang sundalo ng Panginoon sapagkat ang ating buhay pagtitiis, buhay pagtitiwala ay nakasalalay sa buhay na matagumpay sa pundasyon. Walang dilit iba kundi sa ating Panginoon. Maraming salamat po. Patuloy sa susunod na muli ng ating pagtalakay ng gintong butil ng salita ng buhay. Hanggang sa muli po muli. Bye-bye!
Naranasan.